Magandang araw sa inyo mga kamaster. Sa video ito, ituturo ko sa inyo ang apat na dahilan kung bakit nasusunog ang ating mga outlet. Ngayon po, ituturo ko rin po sa inyo ang mga size ng wire na gagamitin natin at saka size ng breaker na gagamitin natin at saka ilang outlet ang capacity sa breaker na gagamitin natin, kung ilang outlet ang magagamit natin. Ngayon po master, kung bago ka pa lang din sa channel natin, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa sunod pa natin mga video na mapulutan ng aral. Huwag na natin patagalin mga master, ituturo ko po na sa inyo ang apat na dahilan kung bakit nasusunog po ang ating mga outlet. Ngayon po, ang unang dahilan po ng pagkasunog ng ating mga outlet ay undersize yung ginagamit ng wire natin. Ngayon po master, sa standard po ng outlet na magwa-wiring tayo ng outlet, lagi niyong tandaan master, ang gagamitin natin wire dito ay 3.5 mm squared or number 12 American wire gauge, number 12. Ngayon po master, ang mas maganda gamitin master, pwede rin TW or THHN. Pero mas maganda master, ang nire-recommend ko sa inyo ay THHN. Mas maganda din po yun kasi ang carry po ng THHN na 3.5 mm squared or number 12 ay 30 amperes. Ngayon po, wala po tayong, sure po tayo doon master, wala po tayong kaba doon sa wire na gagamitin natin. Kasi isa po kasi yun sa mga dahilan kung bakit nasusunog ang ating mga outlet. Nagkakaroon ng <clears throat> undersize yung wire. Ngayon po master, ituturo ko po sa inyo yung pangalawang dahilan kung bakit po nasusunog ang ating mga outlet. Kaya master, nasusunog yung ating mga outlet, kung mapansin nyo, nagkakaroon tayo ng loose contact. Ngayon po master, may mga saksakan po to. Ngayon po, itong mga outlet na to, kung mapansin nyo master, pag sinaksak nyo to dito, pag maluwag, ang nire-recommend ko sa inyo mga master, palitan nyo ng outlet na. Kasi master, pag maluwag yung saksakan niya, although na okay siya, pero dadating ang time master, umiinit at umiinit siya. Ang magiging problema niyon master, itong sa likuran. Kasi plastic lang po to. Ito po ay malulusaw, magme-melt siya. Kasi tumataas po yung amperahe master pagdating na naglu-loose contact siya, nag-iinit siya. Ngayon po master, yung pangatlong dahilan kung bakit nasusunog po ang ating mga outlet ay nag-overload tayo. Ngayon po master, kung mapansin nyo, Itong outlet natin, may nakalagay po ito na ampere bawat ano. Kung titingnan niyo master, itong mga outlet to may nakalagay dito kung ilang ampere siya. Ngayon po master, kung ganitong klase ng outlet ay ang carry nito ay 15 amperes. Ngayon po may mga outlet din po na ang carry nila ay 10 amperes lang. Ngayon po master, nire-recommend ko sa inyo, mas maganda gamitin nyo ay 15 amperes. Titingnan nyo master yung outlet kung ilan ang carry ng ano niya, kasi may nakalagay naman dito eh na sa ano niya, sa ano kung ilang amperes ang ano niya. Ngayon po master, yung pang-apat, ito po yung madalas na winawiring din po sa mga electrician na hindi tama. Ito po na napapansin ko rin po, kaya nagkaroon ng overload yung mga outlet natin dahil po sa improper connection. Mali po yung tapping ng outlet. Ngayon po master, may ginawa po ako dito. Ngayon po master, ito tatlong outlet. Ngayon po master, ang nangyari po kasi sa madalas na mga electrician ay ganito po ang tapping. Kung mapansin nyo. Ito po master, kung mapansin nyo, ito po tatlong outlet. Ang tapping po nito ay naka-series parallel. Naka-series yung ano nito, naka-parallel siya sa line 1, line 2. Ngayon po, which is hindi po ito ang tama. Kasi po master, kung sasaksakan mo dito ng pagpalagay natin na 10 amperes dito, 10 amperes din dito, 10 amperes din dito. Ngayon po, ang carry po dito sa isang outlet master ay 15 amperes. Ngayon po, ang mahirapan nito master ay itong una. Ito po ay nagkinikiri na niya po yung lahat ng amperahe dito. Kaya ito po ang madalas nasusunog po yung nasa unahan. Kaya ito po yung mali master. Hindi, which is hindi po ito dapat. Ngayon po, ang tamang pag ano master, pag tapping po nito master ay dapat siya ay naka-parallel lang. Hindi po siya naka-series parallel. Dapat naka-parallel po. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo. Mga master, may ginawa po akong diagram dito na parallel ang connection. Ngayon po, kung titingnan nyo, ito po ang magiging dapat na gagawin na susundin natin. Ngayon po master, kung mapansin nyo, ito yung line 1, ito yung line 2. Ngayon po, kung mapansin nyo, diretso po yung wire pa ganun. Ngayon po, yung line 2 din po, diretso pa ganun. Ngayon po, kumuha po ng supply siya dito sa line 1, tapos line 2. Ganun din po yung sa pangalawang outlet, line 1, line 2, line 1, line 2. Yun po ang dapat mangyari master sa pag ano ng outlet. Hindi po naka series parallel, naka-parallel lang po siya sa line 1 at sa line 2 para hindi po mahirapan yung bawat outlet natin, which is na wala siyang kinikiring ibang outlet kung hindi ito lang pong tatlong saksakan. Ngayon po master, mag-actual na po tayo.
Mga master, tapos na po natin na wiringan yung proper na pag-wiring ng outlet natin. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung kahit paano magkaroon rin po kayo ng ideya dito kung paano nga ang sistema ng pag-wiring. Ngayon po, tinuturo ko naman kanina yung sa diagram. Ngayon po, kung ano sa diagram, ganoon din po dito sa actual na inano ko. Ngayon po, kung mapansin nyo master, ito na po yung pinagdugtungan natin. Ito po yung breaker natin papunta sa line 1, line 2. Ngayon po master, kung mapansin nyo, ito po. Kung ito master, kung mapansin nyo, itong pinagdugtungan natin, inaambihas ko. Kung makita nyo master. Kung mapansin nyo dito sa utility box, inaambihas ko, hindi ko siya pinantay. Yun po ang tamang pag-connect master, kasi kahit papaano, kung magkaroon man siya ng matalupan man siya, hindi siya magkaka-short yung dalawa kasi malayo ang bihas po. Ito po yung pinaka-safety po ng pagkaano ng pagdudugtong po ng wire. At saka makita nyo master, ito po line 1, ito po lahat ng line 1 po, kung mapansin nyo, doon po nakakonect din po yung isang line 1 dito sa outlet. Ngayon po line 2 din po, ganun po. Basta tandaan nyo master, ganun lang po yun ng pag-ano master, kung mapansin nyo. Ito po, inaambihas ko po yung line 1 at saka line 2 para malayo po sa disgrasya yung pag-wiring natin. Ngayon master, kung mapansin nyo, tinuturo ko naman kanina <clears throat> kung ano ang size ng wire na gagamitin natin, 3.5 THHN or TW. Huwag na kayo gumamit master ng mga undersize na wire para kahit paano sure ball tayo. At saka yung mga dahilan din kung bakit nasusunog yung mga ano. At saka isa pa master, kung mapansin nyo, yung breaker na gagamitin natin, kailangan sa outlet ay 20 amperes. Ngayon po master, ang carry po dito sa 20 amperes nasa standard master ay 10 outlet. Yung maximum 10 outlet po. Kaya kung lumagpas tayo doon, magpanibago tayo ng breaker. Kaya ito paano, maximum niya sa 20 amperes ay 10 outlet. Ngayon po master, tapos na po natin na perform yung Paano maiwasan yung pagkasunog ng mga outlet natin. Ngayon po, iano ko lang po sa inyo na kung bago pa lang din po kayo sa channel natin, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa sunod pa natin mga video na mapupulutan ng aral. At saka, Master, huwag mo naman kalimutan din paki-like din po sa video natin na kahit paano magiging updated ka rin po sa mga video na i-upload ko na mapupulutan ng aral. At saka paki-share na rin po sa video natin na kahit papaano ay nakakatulong din po tayo sa iba na kulang sa kaalaman sa ganitong mga sistema na kahit papaano maiwasan din po yung pagkasunog sa mga ano natin, mga outlet sa bahay, mga ganon. Eh, pag-share na lang master kahit papaano yung iba natulungan natin na masaya sila na nakakatulong tayo, at saka yung pag-share mo malaking tulong na rin po sa amin, at saka pag-subscribe na rin kung bago ka, kasi dahil dito sa channel na to master, igagarantiya ko sa inyo na marami kayong mapupulutan na aral talaga dito, kasi hindi lang kasi sa mga wiring-wiring lang din po na kahit papaano medyo kabisado din po natin yung pagre-rewind ng motor, sa ibang mga basic pa, kung hindi man electrical, sa mga mechanical, may alam din po tayo din kahit papaano. I-share ko rin po sa inyo na napupulutan ng aral at sa magkakaroon kayo ng ideya na para lahat tayo happy.